Hello guys! Welcome to our YouTube channel, and for today's video guys is mamimigay tayo ulit ng blessings. At syempre guys, meron tayo kasama, Boy Salamin!
So hello guys, samahan nyo kami, mamimigay ulit tayo ng blessing dun sa mga taong nangailangan, dun sa mga taong deserving, at dun sa mga taong uh, masisipag at nagsisipag sa buhay.
Nag Yes!
So ngayon, samahan nyo kami.
Tara.
Excuse me sir, pwede mo na sir?
Oo.
Taga diri ra ka sir sa Cordoba?
Oo.
Asa di ka gikan sir?
Ah, nagkatra ko si sir.
Ah, Nanagat? Ah, okay. Okay, ako nga pala si Christian sir. Ano, nag-vlog kami ngayon, charity vlog, hanap kami ng tao na mga masisipag, same so imagine mo naka uh, in, ang init ngayon, di ba?
Oo. Ah.
Pero nag nag ano ka sa dagat sir? Ano pala makuha mo sir?
Ah, wala kita kuha lagi siya.
Wala kayong kuha?
Kasi ko sa ako na
Ano ba yan sir?
na sila ko may kuha sila na. Kuha may kuha na.
Wala talagang kuha si Kuya guys.
Ang gamay kayo.
Ah, konti lang. O, iyan sir, ano yan?
Kunti lang.
Ibebenta mo ba yan?
Yan lang yung kuha niya.
Mo ni kuha ni siya, so i kuha lagi siya.
Ano yan? Ibenta mo yan or iulam nyo?
Kung ay mo kuha ni siya, sir, ako po ibaligya.
Ah, kung may bibili, mabigas lang.
Oh, pambigas lang di. Oo.
Ah, okay. So ngayon sir, ano ulit pangalan mo sir?
Kuhan, ang gana ko hapon, uy.
Hapon.
Ah, tinuod nga na ko, Eleuterio, Huyohoy,
Hmm, ilang taon ka na pala sir?
forty-one.
thirty-one.
Ah.
Bigay namin sa'yo sir, galing to sa puso ba? Merong mga sponsor na nagbigay sa inyo ng tulong para meron din yung kayo matulungan. Naghanap kasi kami ng tao na pwede namin tulungan. Pero to sir, galing to kay God. Galing to sa Panginoon.
Oo.
Na syempre, si God kahit anong gawin natin, meron naman siyang plano sa atin, di ba?
Yes.
Hindi naman niya tayo pinapabayaan. Kaya ito sir Hapon, meron kami ibigay. Kunin Maria. Ikaw magkuha. Yan, meron kami ibigay sa'yo sir ha. Pero konti, konti lang to sir. Pero sana ma-appreciate mo siya sir. Kasi wala naman yun.
Oh, okay ra, okay ra. Oo.
Yan, ito.
Ito kuya.
Yan, ito sir.
Oh, sige.
Yan, bigas yan sir. Tapos meron na din yung ano, sardines.
Sardine.
Oo.
Yan, para yan sa'yo sir. Kasi nakita namin na napakasipag mo talaga.
Oo.
Doon ka Ria. Then nakita naman na napakasipag ka. Then meron ka bang mga anak sir?
Oo, mayroon.
Ilan na yung anak mo sir?
Marami, walo.
Walo.
Oo, okay.
Mm, pero nag-aaral naman sila.
Oo, nag-aaral pero ang uban wa kay mag-aaral tungod sa panggastos ba.
Panggastos. Pero yan sir, bigay namin yan sa'yo. Since walo ko yung, mag- walo yung anak mo. Sana makatulong yan sa inyo sir.
Oo po, maraming katulong na ito.
Yan. Anong masasabi mo sir sa nagbigay niyan sir?
Maraming salamat sa inyong pagkuan ba, pagtabang nako ba tungod sa kinahanglan ko ng bigas karon adlaw kay tungod sa kanang Taga sa mga bata ba.
Pero happy ka naman sir na nakatanggap ka ng ganito sir.
Oo, saya.
Yan. So yan sir, ipagpasalamat din natin kay God sir dahil lahat ng ginagawa natin, alam naman ni God yan lahat eh. Lahat ng mga sacrifice natin, lahat ng paghihirap natin, bayad yan.
Oo, yes, oo. Oo.
Kaya mas piliin natin maging mabuting tao kasi i-bless naman tayo ni God.
Oo,
Tama.
So, yan lang naman sir.
oo.
Ingat ka sir ha din.
Oo, pagpakain sa mga bata ba oo.
Ah, sige, happy ka naman sir. Happy ka naman. Ah, sige sir.
Happy na.
Ingat ka sir ha.
Oo, sige salamat.
Sige. Ayo. Pet?
Hmm. Ako mga papa.
Ha?
Mga papa, tinda ko diri sa una boss ya. Gawa sa mga floating cottage.
Babawa sa
Mga floating cottage, mga pagdimingon, mga tinda gyud.
pud mi og mga blessing ba.
Hmm.
Kay mo may kuan sa mga sponsor na mga oh nangatag sila.
Ah, mas oh, ana mo gina mas mga charity.
Kat
Sayang jud kayo gyud. May may pinakasayang. May na may nakadagkuan ba. Pero okay ra sabot ni kay wa may kuan eh. Dagko. Dako kami dako grabe among down rin. Grabe kay mga kuan pagkaron.
Ah, gamay.
Iyahay kay na to panahon na kay may lang ka sa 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 kadto Gapon karon maka may makabuhat man gapon pero di kay para sa una
Ano ba to? Basta
para sa una na.
nga bungga-bungga gyud ba. Kay usa gyud na di gyud.
Di na to magtagana ng panahon no. Pero karon boss, kuan nag nami ihatag sa inyo mga gamay lang na blessing ba.
Oh.
Share lang ko sa mga pero kani siya gikan lang sa mga sa kasing-kasing sa kuan ba, sponsor ba kay siyempre ganahan siya makatabang yan ibuong mi ba na namo dapit sa karsada ba.
Mm.
Kaya sa gingon na mas nindot mo ginang tabang nagikan sa kasing-kasing, di ba?
Oh.
Ya. Kani sir, ihatag nila para lang daw para makaraos lang ba.
Mm.
Yan, para ni sa inyo sir ah.
Ya, salamat kay Busing.
Yan. Oh, huwag sa sir na.
Ma'am, salamat kay ma'am.
Okay ra kuya.
Ya, nanap nanapod na siya kuan kanang sardines bud ba.
Welcome.
Oh.
Ya, konting tulong na ba?
Vlogger sa charity pa. Ay, wala interview ba?
Hiya.
<laughs> Yan. Yeah, if eh ah, Aba.
Ang papa.
Anil.
Ah, pero okay ra kuan man.
Ah.
Kanang charity vlog mo gud mi, nag-share gid mi og mga blessing ba. Kay mao magiganahan sa mga viewers yun na motabang gid sa mga kuan niya. Kung kami pod o nakita pod maglisod pod mi, syempre matabangan pod mi kinana man na. Kung say buhaton nimo si music kataw, mobalik man na sa imuha. Di ba?
Oh, tinuod na.
So unsay pangalan nimo, sir?
Ah, ang gaan ko lang undo, undo.
Ondo.
O Primasyo apelyido.
Ah. Ah, okay. So kami day Christian naman niya si Rhea.
Taga
Kuan naman siya kanang awi.
Oo.
Kuan siya kanang mga charity vlog mi ba mo niya ako mga kauban sa nag-vlog. Then pangalan din sa mohang YouTube day Tian T V.
Tian T V.
O T I Apple N tsaka T nya V. Yan, kaka-start pa lang namo sa pag-vlog na charity. Kaya ang vlog namo sa una mga lingaw-lingaw man, pero karon na pag-decide mi na mas ta- mas nindot na tabangan tinabangay tanan ba.
Hmm.
Hmm.
So, sir, unsa may mastorya ninyo sa naghatag na sponsor?
Ako, salamat eh, dako ani kay magdahom nga na de grasya moabot karong hapuna.
<laughs> Mm.
Ya, salamat kay niyo ah. Ya, akong akong kuanon ba nga ang Ginoo pod mga abay sa inyong lakaw.
Oh, sige, may problema, sir. Mm.
Ah, ah, mga daotang elemento labi na gyud sa namos daan, ah, nindot ang inyong paglabigar.
Oh, sir. Ah, sige, sir. Sir, ari sa mi, sir, ah.
O sige.
Thank you kasi inyo time, sir, ah.
Thank you, kuya.
Yan, sir. Thank you, ah.
Salamat kayo, ma'am.
Ari sa mi, sir, ah.
Tian T V, C H A N.
Oh.
T. T I Apple N. Ayun guys, nandito kami ngayon sa sa mismong lugar nila Nicole kasi meron kaming uh, aabutan ng blessing din kasi kasama ko si Nicole nung dati nung nabigay tayo ba? Nagbigay kami dito sa ano ni Martin. Um, nagbigay kami tapos meron din kami nakita ba na, na gusto kailangan din nila ng tulong. So ngayon syempre hindi ako mag-iisa nandito guys. Ito yung kasama ko. Yan. Uh, si Rhea, tsaka si <laughs> Nicole kasi pinsan, ay pinsan, kapitbahay lang nila to eh.
Sobrang haggard na.
Hello, ulit sa pwede na ka magawas ka diyan? Yan. Magkano-ano ba kayo ni Nicole?
Ang kapitbahay.
Kapitbahay lang. Okay. Si Rhea, magkano-ano kayo? <laughs> Pero ito, Maremy, nandito kami ngayon kasi meron kami ibigay sa inyo na konting tulong. Kumakain ka ba kanina? Nakadisturbo ba kami or hindi naman?
Hindi na.
Hindi naman. So ngayon, maganda ba si Maremy?
Yes.
Maganda. Parang babae, no?
Maganda naman siya. Natural beauty.
Ay, babae pala talaga. Pero ngayon, Maremy, meron kami ibigay sa iyo, Maremy. Ito guys, bigay ito ng ano, ng sponsor ba ni Tita Marilyn tsaka Lolo Tony kasi nagbibigay kasi kami ng ng blessing, hashtag biyaya para sa mga tao na nangailangan din.
Mm-mm.
Pero ito, bigyan namin sa iyo to. Pero happy ka ba pag bibigyan ka nito?
Yes.
Happy.
Oh.
So ito, para to sa iyo, Maremy. Yan. Anong masasabi mo, Maremy, ni, sa Dabi family na binigyan ka niyan?
Salamat.
Salamat. Na happy ka ba na nakatanggap ka niyan, Maremy? Yan. Pero huwag din natin kalimut kalimutan na magpasalamat kay God. Okay ba yon? Kasi sabi nga, everything happens for a reason. Bakit sa sobrang dami na pwedeng maabutan yan, sobrang daming tao, pero bakit ikaw pa?
Kaya isa ka sa mga napili ni God na maabutan din ng tulong. Kaya happy ka ba? Yan. So yun lang naman, marry, marry me, di ba? Yan. Will you marry me? Ay, marry me pala. So yan, nice to meet you, marry me. So ito pala si Nicole. Yan. <laughs> Doon kayo, lapit kayo kay Marry Me. So ito yung kasama ko guys, si Nicole. Kapitbahay lang kasi nila. Ito naman si Rhea. So happy ka ba? Happy naman. Yan. So yun lang guys, dito naman. <laughs> Thank you, Marry Me ha. Bye-bye, Marry Me. Bye-bye. <laughs> So yun guys, meron kasi kaming nabigyan doon kanina, tapos ayaw niya magpa-video kasi nga meron siyang maintenance na iniinom, tapos humihingi lang sila doon sa ano ba, tawag dito?
Oo.
Sa barangay.
Oo, sa barangay.
O humihingi silang barangay panggamot. So bawal kasi daw makita na uma- naglakad-lakad sila kasi ang sinabi doon sa barangay, bibigyan kita ng gamot pero kailangan mo magpagaling, kailangan mo andyan lang ka sa bahay para gumaling ka. Kaso lang since wala na silang makain, wala na silang ma- madudukot, ang ginawa nila, naglakad-lakad sila dito para makahingi.
Yes.
Pero sabi nila, wag na lang daw i-video, baka hindi na sila mabigyan na dun sa barangay. Kaya syempre inuunawa naman namin na okay lang hindi namin i-video para, para naman sa maganda, para naman sa magiging okay sila, kaya hindi namin video. Kaya yun yung reason kaya yung isa na, pero ang ginawa namin guys, hindi namin video, pero binigyan na lang namin siya ng bigas.
Yes.
Binigyan na lang namin sa kanila without camera para, para naman yun sa kanila. May video man, may camera man or wala, okay lang naman, nag-aabot din naman kami. Kaya i-share lang namin sa inyo yung ano, yung ba, o yung situation, pero para sa amin guys, para naintindihan ko din.
Yes, tama. Sitwasyon niya.
Kasi naintindihan ko sila both side. Ang sinabi kasi, bawal siyang lumabas para gumaling yung sakit niya kasi binigyan siya ng gamot. So, dapat hindi siya lalabas. Pangalawa, kailangan din kasi nila na makakain. Kaya lumabas sila, humihingi sila sa mga tao. Kaya same sila, maganda situation, kaso lang maip-, naipit sila sa sitwasyon kasi nga wala na din silang pangkain.
Tama.
Kaya mahirap talaga yung buhay. Para, para sa kaya namin sinabi yun guys, para aware lang sa inyo na kung nahirapan ka man, may mga taong mas nahirapan pa.
Tama.
Kung napapagod ka, maraming taong mas pagod kaysa sa'yo.
Tama.
Kaya all, kaya gusto ko lang sabi, sabihin sa inyo, kung nahirapan ka, always see the positive side in every negative situation. Kung negative man yung sitwasyon mo, kailangan isipin mo yung positive kasi yun lang naman yung makakatulong eh.
Correct.
Kasi kung isipin mo nang isipin yung negative, wala ka namang mapapala dun eh. Problema lang. Sabi nga, negative thoughts hindi makapagbigay ng positive result.
Guys, nandito kami ngayon sa S M Mall. So ngayon kasama ko si Rhea. Parang ano na si Rhea ngayon ha? Parang napapagod na, inaantok na si Rhea kasi gabi na kami, di ba? Gabi na kasi kami, kasi ginabi kami.
nine P M na ngayon.
Kasi traffic, di ba? Traffic yung ano natin ngayon, yung mga biyahean natin. So ngayon, dahil napagod si Rhea, meron kami, merong pinaabot sa iyo, Rhea, yung mga ma-, mga beloved sponsor natin, yung mga nagmamahal sa atin na sponsor ba?
Sobrang gutom! Hala!
Ah, so ngayon, merong ibibigay daw si Tita Marilyn daw sa'yo.
Sure, oy.
Oo, meron pinaabot si Tita Marilyn sa'yo. Tsaka si Lolo Tony. Meron silang ibibigay sa'yo, Rhea.
Hala, si Lolo Tony.
Oo.
Nagpabot si Lolo.
Nagpaabot silang dalawa, Tita Marilyn and Lolo Tony.
Hala.
So ito, Rhea, bigay ni Tita Marilyn, dahil ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit, nagbigay ng biyaya, merong binigay siya ng one thousand from Tita Marilyn.
Wow! Thank you, Tita. Lolo Tony. Maraming salamat, Tita.
And aside from that, ano, Rhea, meron ding nagpaabot sa'yo.
Oh.
Naalala mo ba yung monthly aw- allowance ni Sergio? Oo, meron din binigay si Sergio, monthly allowance daw para sa'yo. Yan, one thousand din.
Hala.
Yan.
Thank you, Tito Joe.
Yan, Sergio.
Maraming salamat, Tito Joe at Lolo Tony at saka kay Tita Marilyn. Maraming maraming salamat po talaga.
Oo.
Malaking tulong po talaga ito.
Yan. Para aware kayo guys, si ano din, si Sandy din, binigyan din namin siya ng monthly allowance. Ang nagbigay nun si Sergio naman.
Oo.
Binigyan siya ng one thousand, nasend na namin dun sa GCash. Tapos five hundred naman, birthday gift niya kasi birthday ni Sandy ngayon. Di ba?
Happy birthday, Sandy!
Yan, birthday ni Sandy ngayon. So yun guys, dito lang magtatapos ang aming video, dito lang magtatapos ang aming vlog. And then before namin tapusin itong vlog namin ngayon, gusto lang namin magpasalamat sa mga sponsor na sulit na nagsusupport sa amin.
Yes.
And gusto lang din namin magpasalamat sa mga supporters na nanonood pa kayo until now.
Yes.
Kaya sobrang thank you guys. And thank you pala kay Tita Marilyn at Lolo Tony kasi dahil sa inyo, meron tayong hashtag biyaya vlog ngayon. Yung namimigay tayo ng blessing, namimigay tayo ng biyaya.
Yes. Thank you, Tita.
Oo, sobrang na-appreciate namin at sobrang happy kami kasi nakakatulong.
Lolo. Marami kaming natulungan.
Yes.
And kayo din, Tita. Sobrang dami nyo talagang natulungan.
Yeah.
Maraming salamat po talaga.
Isa na po kami at sobrang dami pa. Naging tulay kami para makatulong sa mas marami. Kaya thank you talaga sa inyo, Tita Marilyn, dahil kayo talaga yung nagpursige para i-pursue namin to yung Bigay, Bala, Bigay Biyaya vlog.
Yeah. Yes, tama.
Kaya thank you, Dabi Family and Lolo Tony tsaka Tita Marilyn. Super na-appreciate po namin. So ngayon guys, before natin i-end itong video natin ngayon, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na comment, and don't forget to click and click nyo din notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na i-upload namin.
Like and share! Subscribe!
So yun lang naman guys, thank you for watching. See you sa next episode. Let's go!